Magandang araw! Sa video na ito, ikwikwento ko sa inyo ang aking personal na karanasan sa Atome Card at sasagutin ko ang tanong na, nanghaharas nga ba sila? So, kung ikaw ay nag-aalangan pa kung okay ba talaga gamitin ang Atome o hindi, sana makatulong ang video na ito. Noong una, nag-apply ako sa Atome dahil gusto kong subukan yung buy now, pay later na option nila. Madali lang gamitin at maraming partner stores. Pero syempre, hindi palaging smooth sailing. Ngayon, 9 na araw na akong overdue sa kanila. Tungkol sa mga reminders, mostly email blasts lang sila. Pero kung tatanungin mo kung may mga tawag ba silang ginagawa, oo, tumatawag sila sa number na binigay mo sa kanila. Hindi lang sa phone ko, kundi pati sa mga contact references na inilagay ko, tinatawagan nila. Pero sa tanong na pumupunta ba sila sa address na inilagay ko, hindi pa. Hanggang ngayon, hindi pa nila ako binisita sa bahay. Siguro, if ever mangyari yon, magbibigay ako ng update sa account ko para malaman ninyo. Sa isang banda, hindi ko rin naman kayang bayaran ang utang ko ngayon. Sa ngayon ay hindi ko pa kaya makipag-usap sa kanila dahil wala rin naman akong maibabayad pa sa kanila. Kung ikaw ay kapareha ng sitwasyon ko, huwag kang magpanik. Kung hindi mo kayang makipag-usap pa sa kanila, okay lang. Ang peace of mind mo pa rin ang pinakamahalaga. Tandaan, kung hindi mo kayang bayaran sila ngayon, hindi ibig sabihin nun ay tapos na ang lahat. I-explain mo lang sa kanila ang sitwasyon mo. Kung hindi mo kayang makipag-usap, okay lang na huwag muna. Wala namang masama doon. Minsan, para na rin sa ikabubuti mo yon. Yung hindi ka muna makipag-communicate kung ang makipag-usap ay magdadala lang sa'yo ng stress. Maari namang mag-reach out ka na lang sa kanila pag ready ka na. Mali man o hindi, ang mahalaga, hindi ka masyadong matataranta. Kung ang kailangan mo ay space at peace of mind, gawin mo lang yon. Huwag mong hayaang mag-overwhelm ka. Kasi paano ka makakapagbayad kung magkakasakit ka? Kung madedepress ka, alam kong maraming nakadepende pa sa'yo, may anak o pamilya ka pang umaasa sa'yo, kailangan magpakatatag ka. Maaring may magsabi dyan na uutang-utang kayo tas di nyo kayang bayaran. Teka muna, lahat tayo may kanya-kanyang storya kung bakit tayo nasa gantong sitwasyon. Let's stop invalidating others' feelings. Oh, may consequences kung hindi ka makakapagbayad on time, tulad ng hirap makapag-approve sa banks in the future. Pero kung talagang wala ka, wala tayong magagawa, 'di ba? Huwag mong hayaan na mag-overthink ka, kumalma ka lang.
So, sa mga nag-iisip na gamitin ang Atome o kung ikaw ay may utang sa kanila, huwag magpanic. Kung di mo kayang bayaran, okay lang. Mag-explain lang at mag-focus sa sarili mong peace of mind. Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang sitwasyon, and I'm sure makakahanap tayo ng solusyon. Sana nakatulong sa inyo itong video ko. Kung may karanasan din kayo sa Atome o may tanong, feel free to comment below. Laging tandaan, ang importante, kumalma ka. Salamat sa panonood.